Yes, good morning mga kachamba. Ito, medyo mabilisan lang to na pagbablog mga kachamba kasi sino yung nakakapanood ng Senate hearing sa Kongreso tungkol kay Mayor, yung mayor ng Bamban, yung nakatira sa, yung laki sa farm. Alam niyo, meron dito na grupo na palaging nababanggit sa mga hearing na to. So, yun dapat ang medyo lumilinaw na eh kung sino yung grupo na sangkot dito mga kachamba. Ito, ano ko lang to ha. Pero kung napapanood nyo, pakinggan nyo maigi itong mga... Pero dapat dito mag-ingat na talaga si Jomari, si Mark Anthony, Eric. Kasi malimit mabanggit yung grupo nila.